Marami na ang mga nasawi dahil sa rabies virus, pero halos lahat sa kanila ay ipinagsawalang bahala na lang pagkatapos sila ay makagat ng hayop na inakala nilang walang rabies. Kaya sa video na ito ay titingnan natin kung paano nga ba gumagana ang rabies. Saan ito galing? Bakit ito napakadelikado? Totoo bang may taong immune sa rabies virus? At kung ano ang dapat gawin matapos makagat ng anumang hayop? Una sa lahat, saan nga ba galing ang rabies virus na ito? Ito ay mula sa genus na Lyssavirus, isang ancient group ng mga virus na pinaniniwalaang nagsimula sa mga paniki. Mula roon, lumipat ito sa ibang mga hayop gaya ng foxes, raccoons, wolves, at kalaunan sa mga alagang aso. Una raw na nailarawan ni Greek philosopher Democritus ang madness o kabaliwan ng isang aso noong five hundred B C. At ang kauna-unahang kaso naman ng rabies ay naitala noong two thousand three hundred B C sa Mesopotamia, tinatawag na Iraq sa kasalukuyang panahon. Ngayon, the moment na makagat ka o makalmot ng aso na may rabies, makakapasok din ang laway ng aso na may libo-libong mga rabies virus sa mismong sugat. Take note na mas maliit pa rito ang rabies virus. Nilakihan lang namin for visual purposes. Ni hindi ito nakikita ng isang regular na microscope. Electron microscope ang kailangan. Gaya ng ating nakikita, ang hugis ng rabies virus ay parang bala at gaya ng isang bala, ito ay nakamamatay. In fact, ang rabies virus ay isa sa mga pinaka nakamamatay na virus sa buong mundo dahil ito ay master hitchhiker at napakagaling magtago. Malalaman natin mamaya kung paano. Mula sa balat ay papasok na ngayon ang rabies sa iyong muscle o kalamnan, particularly sa muscle cell. Dito ay magre-replicate o dadami ang rabies virus at limitado lang. Pero bakit hindi na-detect ng ating immune system ang virus sa stage na ito para sana hindi na ito aabot pa sa utak natin? Una ay dahil kaunti pa lang ang nire-replicate ng rabies virus, dahilan para kaunti lang ang viral protein na nare-release. Itong viral protein kasi ang ginagawang basehan ng immune system para maalarma at para patayin ang virus. Sunod, ang P-protein ng rabies virus ay pinipigilan ang pagpapalabas ng interferon ng muscle cell, isang protein na pinapalabas bilang babala sa immune system na may virus na nakapasok sa katawan.
At lastly, walang cytolysis o walang patay na cell dahil hindi pinapatay ng rabies ang muscle cell. Kapag kasi namatay ang cell, may mga molecules na nare-release na tiyak na makikita ng immune system. Therefore, makikita rin ng immune system ang rabies virus. Kaya, hindi pinapatay ng rabies virus ang muscle cell sa stage na ito. O, di ba? Ganyan kagaling ang rabies virus. Pero hindi pa tapos. Ngayon, mula sa muscle cell, pupunta na ang rabies sa motor neuron. Dadaan ito sa axon, itong mahabang daanan na ito. Ang prosesong ito ay tinatawag na retrograde axonal transport na umaabot mula one point two centimeters to forty centimeters per day. Depende sa kung gaano kalapit ang kagat sa utak, gaano karami ang virus na pumasok, at kung gaano kalakas ang immune system mo. Ang problema ay tahimik lang lahat itong nangyayari. Walang lagnat, walang sakit. Pero tuloy-tuloy lang ang biyahe ng virus pataas. Ito ang incubation period na pwedeng tumagal ng limang araw hanggang higit isang taon. Ngayon, pagdating sa spinal cord, mas bibilis ulit ang kanyang pagdami. Pero hindi niya pinapatay agad ang mga neurons. Sa halip, ginagawa niyang parang factory ang mga ito para tuloy-tuloy ang virus production. At ang malala sa lahat ay at this point, hindi na gagana ang rabies vaccine dahil napakalimitado lang ang nakakapasok na antibodies sa spinal cord dahil sa blood-spinal cord barrier. Ngayon, unti-unti na niyang tatawirin ang utak mula spinal cord papuntang brainstem, limbic system, hypothalamus hanggang cortex. Dito na magsisimula ang rabies encephalitis o pamamaga ng utak dahil sa viral infection. Sa stage na ito, makikita na ang pinakakilalang sintomas, hydrophobia. Hindi ito takot sa tubig dahil sa trauma, kundi dahil ang simpleng pagkakakita ng tubig ay nagtitrigger ng throat spasm o paninikip ng lalamunan. Sa sobrang damage ng brainstem ay pati normal na gawain tulad ng pag-inom ay nagiging sobrang masakit. Minsan, kahit makita mo lang ang tubig, ayaw na ng katawan mo. Ganon din sa hangin. Tinatawag itong aerophobia. Sobrang sensitibo ng nerves mo na pati simpleng dampi ng hangin sa mukha pwedeng magdulot ng panic, spasm, at hirap huminga. At ang nakakalungkot dito ay alam naman ng taong may rabies na tubig o hangin lang yan. Pero wala siyang magagawa dahil automatic itong nangyayari. Para bang hindi na niya pagmamay-ari ang kanyang utak.
Habang tinutumba ang nervous system, ang virus ay sabay na lumalabas din papunta sa iba't ibang bahagi ng katawan gaya ng salivary glands, meaning sa laway. Ibig sabihin, handa na ulit pumunta ang virus sa ibang tao. Pero ayon sa W H O, wala pang naitalang kaso ng human-to-human transmission through bites or saliva. Pero theoretically, pwede itong mangyari. Pero may naitala ng transmission ng rabies dahil sa corneal transplant at solid organs transplant. Kaya matindi dapat ang screening bago gawin ang isang transplant operation. Ngayon, napaka-importante na magpabakuna agad ng rabies vaccine pagkatapos makagat ng anumang hayop kasama ang tao para may tsansa pa ang katawan mong makagawa ng antibodies para patayin ang rabies virus sa katawan bago pa man ito makarating sa iyong spinal cord at sa utak. Hindi dahil okay ka lang matapos makailang beses na makagat ng aso ay immune ka na sa rabies virus. Walang ganon. Wala lang talagang rabies virus ang mga nakakagat sa'yo noon. E paano kung meron na sa susunod?